Yan, magandang hapon po sa inyo lahat mga ka-viewers. Tayo po ay nag-uumpisa na uling mag-grass cutter dito sa ating halamanan, sa ating talungan. Ayan, mukhang uulan na naman mga ka-viewers. Ang dilim na naman ang ating kapaligiran dito. Yun. Ayan nga pala yung ating balinghoy, medyo lumago na at saka nag-green na. Simula nung nag-iinulan dito mga ka-viewers. So, ayun. Dahil hindi naman tayo busy ngayon mga ka-viewers, ayan, naisipan ko mag-grass cutter dito sa ating halamanan para hindi naman tayo ahasin dito. Ano? Hindi naman masyadong mataas yung ating damo dito mga ka-viewers. Kasi nagagrass cutter naman natin dito sa may ating halamanan. Pero dyan sa kabila na yan dyan, ayan, makikita ninyo na malago na ang damo. Ayan, ganda niya sa ano, sa kalabaw. Kakainin ng kalabaw yan, paborito ng kalabaw yan. So ayan mga ka-viewers, yun nga pala yung ating saging. Simula nung binagyo mga ka-viewers, ayan na yung itsura. Tapos yung ating saging na may bunga, ayun. Buti at hindi ano, hindi natumba. Tinukuran natin yan mga ka-viewers. Yan yung tukod oh. Yan, bakal yung ano, pinantukod ko dito. Ayan mga ka-viewers oh. Pagka may time ulit tayo ay ano yan, hahawanan natin itong ano, yung puno niyan. Ayan mga ka-viewers. Ito naman yung aking ano, kamutihan. Ayan mga ka-viewers oh. Talbusan ko yan mga ka-viewers. Dami ng talbos. Ayan. Pangit ng ano, dahon yung talong natin. Pangit ang dahon ng talong natin mga ka-viewers. Kulang sa spray at kulang sa alaga. Hanggang dito nga pala mga ka-viewers yung aking ano, natabasan. Yan mga ka-viewers. Lawak-lawak din yung natabasan ko dito. Ayun nga pala yung ating ginamit na grass cutter. Pinahiram tayo ni pare. Yun, shoutout nga pala dyan kay pare. Yan, ito yung ano mga ka-viewers, pagka umulan talaga dito, yan, dito sa aking pwesto ng aking taniman, abot dito yung ano, yung tubig. Gawa ng nai-stock dito sa amin yung ano ay yung tubig, wala pang nilalabasan, wala pang, hindi pa sila nakakapagawa ng imburnal. Yun mga ka-viewers. Pakita ko nga sa inyo mga ka-viewers yung aking ano, sili. Ayun, oh, ang dami palang bunga ng ating sili oh. Mga hinog na. Dami oh.
Tapos ayun pa mga ka-viewers, oh, yung sili. Tapos ipakita ko sa inyo mga ka-viewers yung ano, sunflower. Yun. Ayun yung sunflower natin. Ganda mga ka-viewers, oh. Nakapagpa ano ako, buhay ng sunflower. Ayan po. Bali, binigay sa akin po ito mga ka-viewers, itong sunflower na ito. Isang puno lang po yan. Ayan, oh. Tingnan nyo naman mga ka-viewers, oh, ang ganda. Nasa ilalim ako ngayon ng ano, kamuting kahoy. Ayan, oh. Ganda mga viewers. So yun mga ka-viewers, bali katatapos lang natin mag grass cutter dito sa ating garden. Yan. So yan mga ka-viewers. Bali namamahinga po ako dito sa aming ano, ayan yung ayan, mortality pit namin. So yun. Bali nagpapahinga ako dito mga ka-viewers. Pero ito yung pinagtatapunan namin ng patay ito, itong pinipistuhan kong ito. Parang ano lang ito mga ka-viewers, trap lang. Kasi hindi naman talaga ito tapunan ng ano, ng patay. Pagka ano lang, pagka may bisita kami dito na pumupuntang DENR, ito, pinapakita lang namin ito pero hindi namin ito tinatapunan talaga ng patay mga ka-viewers. Kaya hindi mabaho dito sa ano, sa aking taniman. Trap lang ito kung baga mga ka-viewers. Pagka meron kaming ano, bisita. Bali yung mga mortality namin mga ka-viewers, may kumukuha dito na maghihito. Pinapakain nila sa hito yun. So yun ang uso dito sa Pampanga mga ka-viewers. So ayan mga ka-viewers, magandang hapon uli sa inyong lahat at ano, magsha-shoutout muna ako. Yun, shoutout nga pala dyan kay ano, shoutout nga pala dyan sa mga OFW natin, lalo-lalo na dun sa pinsan ko na yun, shoutout nga pala dyan sa pinsan ko na nasa ibang bansa, mga yun, shoutout nga pala dyan sa pinsan ko na OFW at saka yung mga OFW natin dyan na nagsasapalaran dyan sa ibang bansa para lang sa pamilya. So ano, so ayun mga ka-viewers, shoutout nga pala dyan kay ano, kay ka-farmers, yun, shoutout kay Kalaro, yun, kay Probinsyano, kay idol natin, Idol Roldan, saka sa bumubuo ng Farm Boy, yun. Shoutout nga pala dyan kay Sherbin, kay Sherdan, kay Jonel, yun. Kay Kenneth, yun. Shoutout din. <clears throat> So, yun mga ka-viewers, hanggang dito na lang yung aking aking video mga ka-viewers. At gawa ng ano, uulan dito, tingnan nyo naman. Madilim na rin dito mga ka-viewers. So ayun mga ka-viewers, pa-support na lang po ng aking ano, Facebook page at aking YouTube channel po mga ka-viewers.
Link po ng
Aking YouTube channel mga ka-viewers ay na ito sa may taas. Pindutin nyo lang po yan mga ka-viewers. Madadirect po kayo dyan sa aking ano, sa aking YouTube channel po mga ka-viewers. Pa-support na lang po at mga ka-viewers sa aking YouTube channel.
Alam po kayo
Ayan mga ka-viewers. Paki-subscribe na lang po mga ka-viewers at mag-like din po kayo doon mga ka-viewers at mag-comment na rin po kayo doon para alam ko mga ka-viewers. Ayun. Marami pong salamat sa inyong suporta mga ka-viewers.